Apo Vice, wala na kaming continuing sa 2026. Sample lang yung pavement, pero sa 2026, wala na po kaming continuing.
Thank you po, Apo Honorable Pedran, Barangay City. Yes, you're recognized, Honorable Calabro.
Thank you, Mr. Chair. Sinusundan po natin yung kaisipan ng ating pong Vice Mayor regarding po sa 20% development plan. Na hindi po tayo nakalimit lamang dun sa mga proyekto, kundi yung mga programa na nagbibigay ng investment o pagkakakitaan ng ating barangay. Ang ginagawa po ng Committee on Appropriation ay pag-review ang inyong pong proposed budget, then nagbibigay po tayo ng gabay naman o rekomendasyon para lalo po natin mapabuti at mapaganda ang pagseserbisyo po natin sa bawat barangay ng bawat isa po sa atin. Siguro, yun, tama po yung sabi ni Apo Vice Mayor, kung meron po kayong mga naiisip na mga programa, baka may mga naiisip si Apo Vice Mayor na pwede niyo i-recommend sa inyo kung ano po yung na pwede niyo pong i-adapt. Pwede rin po kayo magdala sa kanya siguro later. So yun lang po, Mr. Chair.